Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. May isang mahalagang anunsyo ang NCSC patungkol sa benepisyong dapat nakukuha ng ating mga senior citizens. Ano nga ba ito? Ating alamin. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng NCSC kasama ang 24 Oras.
Kahit senior na at hindi techie, pinilit matuto mag-online shopping ni Susan Gallardo nung kasagsagan ng pandemya. Ligtas na, maginhawa pa raw. Yun nga lang, ang dating 20% discount na nakukuha kapag kumakain sa restaurant o bumibili ng gamot, hindi na niya nakukuha. Noon pang Mayo ng nakaraang taon, nagtakda na ng panuntunan ang mga ahensya ng gobyerno at National Commission on Senior Citizens para maibigay ang mga diskwento para sa online shopping ng mga senior citizen.
At the time, COVID eh. So there was so much need to support our industry, but also so much need to also protect and define the benefits of the senior citizens. So it was passed and na-circularized yun.
Nakabase ang diskwento sa Expanded Senior Citizens Act, 20% para sa pagkain, gamot, at pamasahe sa pampublikong transportasyon, kabilang ang booking sa eroplano at barko, at 5% para sa mga basic necessities at prime commodities. Para sa basic necessities, may hanggang 1,300 kada linggo ang pwedeng makakuha ng diskwento. Pero ang gamot, walang limitasyon ang sakop ng 20% discount. Medyo mabusisi nga lang ang proseso. Bago mag-order, kailangan ipaalam sa pagbibilhang merchant, kung restaurant o botika man halimbawa, na senior citizen ang bumibili at kailangan ipadala ang screenshot o scanned copy ng senior citizen ID at reseta. At pagka-deliver, kailangan ipresenta sa delivery rider ang original na kopya ng ID. Ang National Commission of Senior Citizens muli raw mangangalampag sa mga ahensyang dapat tumututok dito.
The law is very clear on transactions involving basic essentials, di ba, mga ganon. So from food to medicine to groceries, pagka may nabibili dyan online, then entitled siya under Republic Act 9994.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!